Ito, forty-four thousand pesos mga paps. Yan, forty-four thousand pesos. Kukunin mo na installment, two one, two one nine monthly mga paps, tapos zero down payment. What is up mga paps? Welcome back to another vlog. So, uh, andito ako ngayon sa may barangay San Agustin, Trece Martires mga paps. So, warehouse po ito ng motor trade mga paps. Ito yung mga second hand, ang dami na dito, mga second hand na motor na available mga paps. So, pupunta natin yung mga repo nila dito sa uh, warehouse na ito mga paps. Titingnan natin yung mga ibang motor kasi walang price. So, yung may mga price na mga paps, hindi ipapakita ko na rin sa inyo yung uh, ibang ibang motor na walang price. So, at least meron ka idea na uh, available yung ganong klaseng motor. So, next next week daw magkakaroon na ng price yung mga motor dito kasi kakarating lang galing sa ibang branch. Kaya, ano pa hinihintay natin mga paps? Tara, let's go. Sobrang mura ng mga motor dito. P C X mga paps, oh. Ay, hindi. Iba. So, yun lang mga paps, no? Huwag kalimutan mag-like, subscribe sa channel na to. So, nandito nga tayo ngayon sa may barangay San Agustin, Trece Martires mga paps. Motor trade po. Ayan. So, itong uh, warehouse na to mga paps, ito yung tambakan ng mga uh, second hand na motor. Okay. So, pagpasok natin dito sa may pintuan, so bubungad sa atin itong Honda Wave Alpha na one hundred ten c c mga paps. So, dahil walang price to mga paps, inquire na lang natin yung price nito. Kung uh, trip nyo ganitong klaseng motor, ayan o, pang uh, hatid sundo lang sa school or pang service sa trabaho, ito mayroon sila dito. Sobrang baba na ng price na to, presyo nito, twenty-five thousand kilometers yung uh, odo niyan. Then kung gusto niyo mo naman ng mga automatic mga paps, yung easy drive lang, so mayroon sila dito mga Honda Beat. Ayan, mayroon silang Honda Beat na marami. Okay, so wala nga lang price mga paps. Itanong nyo na lang sa kanila kung magkano presyo ng mga yan. And then next week kasi babalik ulit ako dito kasi nga magkakaroon na daw ng price yung mga motor dito mga paps. So ayan. Itong Honda Beat na to, sobrang kinis pa, yung gulong nasa fifty percent na lang, medyo ano na, no, pudpud na. Okay, mayroon sila ditong may price. Itong uh, SkyDrive Sport na one two five c c. So sixteen thousand kilometers lang ang tinakbo niyan mga paps. Then yung next natin, itong Honda Beat na kulay red. Ganda pa nito mga paps, oh. Panalong panalo pa. Yung, uh, yung pairings ito, napakaganda pa, solid pa, buo pa. And then, ang kagandahan nga nito mga paps, naka aftermarket na G R P uh, cover, uh, set. Okay, G R P set na uh, customized mga paps. Then, itong mga to, panalo pa. So, next natin mga paps, itong uh, Mio Sporty na matte blue. Ang ganda pa nito mga paps. Oh, nasa eighty percent pa yung uh, gulong nito. Napakakinis pa. And then, ang mura na nito mga paps kasi dati sixty plus yan eh. sixty thousand pesos dati mahigit. Ayun, may tubig pa yung ano. So, fifty-four thousand pesos na lang yung kanyang cash. Pagkakuha naman installment, two six yung kanyang monthly.
Sa three years and then zero down payment mga paps. Ganda pa nito oh. Kung sa itsura naman, ito panalong-panalo pa to mga paps. Yung odo nito nasa fourteen thousand kilometers lang. Ayan, kung makikita mo mga paps, simula sa baba hanggang taas, wala pa siyang gas-gas. Oh, ayan, oh. Yung lens niya, naka-aftermarket na rin yung headlight nito, L E D na mga paps. Yeah, matte blue. Then, meron din sila ditong Rouser na one three five. Ah, one two five mga paps na F I. Ayan. Kulay black. Ganda oh. Bago pa. And then, syempre, may Barako din sila dito. Ayan, Barako one seven five na Barako two. Ayan, bago pa. Wala pang price mga paps. Abangan natin kung magkano presyo niyan. Ayan oh. So, dito to sa may Barangay San Agustin, Trece Martires. And then, R S, meron sila itong R S one two five. Walang price. Ito, parang brand new lang din mga paps. Oh. And then, Mio Sporty na matte black, meron din dito. Ito naman, Honda Click. So, sixty-four thousand pesos. three six yung monthly for three years pag kukunin mo ng installment mga paps. Then, dito sa kabilang side, meron sila ditong Burgman Street na kulay black. Yung price nito is sixty-eight thousand pesos. sixty-eight thousand pesos. three two naman yung monthly for three years. Yan, oh. Ay, tsura nito, oh, ganda pa na yan. Nasa ninety-five percent pa. Parang brand new lang mga paps, oh. So, ang dami lang ditong stock mga paps na walang price. Mayroon P C X doon, oh. Tapos Raider one fifty carburetor meron doon. A D B doon mga paps sa may dulo. A D B one sixty. And then Mio Gear, ayan, Mio Gear sixty-two thousand pesos. two nine yung monthly for three years, zero down payment. Yung Smash forty-nine thousand, zero down payment pag installment, two three yung monthly sa three years. Okay, meron ditong R S na Kawasaki Rouser. Grabe, R S two hundred. So one hundred twenty-two thousand pesos na lang, oh. And then six two yung down niya, five five yung monthly for three years. And then meron silang Aerox dito mga paps. Punta natin, may Aerox dito. Yan, ito P C X, Rouser two hundred, four three yung monthly, five thousand down payment. So may, may down payment ninety-six thousand kasi bago pa halos eh. Then meron dito ng ano, medyo madilim, Aerox. May Aerox pala dito. So may A D B doon mga paps na kulay white. So seven thousand down, six two yung monthly, one thirty-eight thousand yung cash. And then mayroon naman ditong, uh, Raider, ninety-three thousand lang yung F I, four seven, four two yung monthly for three years mga paps. So ando sa dulo, hindi natin mapuntahan. And then ano yun? Mayroon ditong ito, uh, Rouser two hundred, So, yun lang mga paps, yung ano nila. Yung mga repo nila dito. Ang dami kasi nila ditong repo na walang price. Kaya hindi natin maipakita sa inyo kung magkano mga presyo ng mga repo nila dito. Yung iba. Yung iba lang may mga price, yung iba wala. So, abangan na lang natin mga paps next week or sa susunod na araw, babalik tayo dito para ma-check natin yung mga price. Okay, ito are